Muling kumonekta ang pop superstar na si Olivia Rodrigo sa kanyang pinagmulan, at ito ay isang paglalakbay na nakakapanalo ng mga puso sa buong mundo. Pagkatapos ng whirlwind success ng kanyang kamakailang GUTS tour, ibinahagi ni Olivia ang ilang taos-pusong sandali tungkol sa kanyang mga karanasan sa Pilipinas na mas malalim na nakakonekta sa her Filipino heritage for the first time ever. At ang mga tagahanga sa Pilipinas ay sobrang saya. Alam mo, kailangan kong pumunta sa napakaraming lugar na hindi ko pa napupuntahan. I got to go to the Philippines recently, which is really cool. Para kay Olivia, ang pagtatanghal sa Pilipinas ay hindi lamang tungkol sa paglalagay sa isang palabas. Ito ay tungkol sa pagtuklas ng isang bahagi ng kanyang sarili na hindi pa niya lubusang ginalugad. Inamin niyang hindi pa siya nakapunta sa Pilipinas noon, at ang pagtungtong sa bansa ay isang tunay na espesyal na sandali. Pag-akyat pa lang niya sa entablado, sobra na ang pagmamahal. Sinalubong si Olivia ng libu-libong masugid na tagahangang Pilipino, aalam ang bawat salita ng kanyang mga kanta. Kinalaunan ay biniro niya si Jimmy Fallon tungkol sa kung gaano siya humanga sa mahusay na pag-awit ng mga tao. Ang galing ng mga singers. Kumbaga, may chismis na magaling talaga sila sa karaoke. At lahat ng nasa arena, para silang kumakanta ng magkakasuwato. Sa Pilipinas, ang pag-awit ay hindi lamang isang pampalipas oras, ito ay isang cultural staple. Ang karaoke ay isang tanyag na tradisyon, kung saan kilala ang mga Pilipino sa kanilang makapangyarihan at magkakasuwato na boses. Kaya, nang banggitin ni Olivia kung gaano siya nabighani sa kakayahan ng mga tao na kumanta ng magkakasuwato, ang mga tagahanga sa buong bansa ay parehong ipinagmamalaki at natuwa nang marinig ito. Kinakanta nila pabalik sa akin ang lyrics ko. Perpektong nasa pitch, perpektong nasa susi. Ito ay kahanga-hangang. Oo, ang galing nila. Ito ay hindi lamang isa pang konsyerto para kay Olivia. Ito ay isang magandang palitan ng pagmamahal at paghanga sa pagitan ng mang-aawit at ng kanyang mga tagahanga. At hindi niya alam, higit sa isang sorpresa ang nakahanda sa Pilipinas para sa kanya. Habang naglilibot sa Australia, naranasan ni Olivia ang isang sandali na nagpalapit sa kanya sa kanyang pamana. Sa isa sa kanyang mga pagtatanghal, siya ay nagkaroon ng spill sa entablado. Dahil sa pag-aalala para sa kanyang kaligtasan, binisita niya ang ospital kung saan naghihintay sa kanya ang isang hindi inaasahang engkwentro. Nahulog ako at parang nanginginig at nagpunta ako sa ospital pagkatapos. Walang nangyari, pero gusto lang nilang makasigurado na wala akong concussion.
Ang sumunod na nangyari ay isang bagay sa labas ng isang pelikula. Ibinahagi ni Olivia na ang attending nurse ay nagkataong Pilipino at, sa isang hindi kapani-paniwalang twist, ay may kaparehong pangalan sa kanyang kamakailang yumaong lolo. "Randomly, ang nurse ay isang lalaking Pilipino na kapareho ng pangalan ng aking lolo na kamamatay lang ng ilang buwan. I was like, wow, siya pala ang naghahanap sa akin." Ito ay isang emosyonal na sandali para kay Olivia, na kinuha ang pagkakataong ito bilang isang senyales na ang kanyang lolo ay nagbabantay sa kanya. Ang mga karanasang ito, mula sa init ng kanyang mga Pilipinong tagahanga hanggang sa isang nakaaaliw na paalala ng kanyang yumaong lolo, ay malinaw na nakaantig kay Olivia. Hindi lang niya tinatanggap ang kanyang pamana, nakakahanap siya ng inspirasyon at lakas dito. Para kay Olivia, ang pag-uugnay sa kanyang pinagmulang Pilipino ay isang malalim na personal na paglalakbay. Bahagi siya ng dumaraming Filipino-American artist na buong pagmamalaki na inaangkin ang kanilang pamana. Sa Pilipinas, ang kanyang konsyerto ay isang napakalaking sandali, hindi lamang para sa kanyang karera, kundi para din sa representasyong Pilipino sa pandaigdigang entablado. It's so amazing that she came to the Philippines. To have her recognize her roots and appreciate Filipino culture means much to us. Mula sa kanyang mga hit na single hanggang sa kanyang bagong natuklasang kahulugan ng pamana, ang kwento ni Olivia Rodrigo ay isang magandang paalala ng kahalagahan ng mga kultural na koneksyon. Para sa mga tagahangang Pilipino sa lahat ng dako, ang kanyang pagbisita, ang kanyang pagganap, at ang kanyang taos-pusong mga salita ay nag-iwan ng hindi maalis na marka. Sa pagpapatuloy ni Olivia Rodrigo sa kanyang paglalakbay, isang bagay ang sigurado, ang kanyang mga Pilipinong tagahanga ay laging nandiyan, umaawit ng magkakasuwato, handang suportahan siya sa bawat hakbang ng kanyang paraan. At para kay Olivia, hindi lamang niya niyakap ang kanyang mga ugat, nakahanap na siya ng bagong lugar na matatawag na bahay. Salamat sa panunood! Huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at ibahagi ang iyong mga saloobin sa paglalakbay ni Olivia Rodrigo sa mga komento sa ibaba. See you in the next video.